So yan, hello, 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 hello mga padi. So andito na tayo ngayon sa daanan ng uh, Casiguran, yung straight na daan mga lods. Diba? So syempre, chill driving lang tayo dyan mga lods. So sabay lang tayo sa mga bus. Shout out sa mga bus driver ng D L T B tsaka A-Label mga lods. Kita mo yan, no? Napakalupit ng daanan natin mga lods. Ito po yung way ng daanan na straight na daanan papuntang Casiguran. So makikita niyo yan, napakaganda ng daan dito mga lods. So yun, oh. Diba? Ganun lang siya kalupit, oh. Diba? Syempre, uh, chill rides lang tayo dyan. Galing po tayo ng Quezon City. So umuwi tayo ng Bulan, Sorsogon. Diba? So syempre, for the vlogs tayo dyan mga lods. Diba? Shout out sa lahat ng mga taga Sorsogon City mga lods. And shout out sa lahat ng mga taga Casiguran. Uh, shout out din sa lahat ng taga Juban. At shout out din sa lahat ng taga Irosin at Magallanes, Matnog, Sorsogon. So yun, no? Uh, overtake tayo sa Ilabel mga lods. Tapos sa mga fish dealer na mga gwapong driver. So overtake tayo dyan sa kanila mga lods. Siyempre, ano lang tayo dyan, solo riders lang tayo mga padi. Diba? Ganon tayo kalupit mag-rides from Quezon City to Bulan, Sorsogon. So nakuha natin yan guys, uh, twelve hours. Diba? So nakuha natin ng twelve hours mga lods. So di gaano tayo makapaghataw mga lods gawa nung umuulan sa Ragay at saka sa ano, bandang Daet. Kaya pahinto-hinto tayo. So syempre, overtake din tayo sa D L T B. O yun, oh, mga malulupet. Diba? So dito nyo makikita yung uh, daanan na tuloy-tuloy pag pumasok na kayo dito sa Casiguran Road. Diba? So makikita nyo yan. Makikita mo yung takbuhan ko dyan. So tumatakbo lang tayo dyan ng uh, seventy eighty yung takbo natin mga lods. Diba yun? Na kumurba na tayo mga lods. O yan. Ito, pagpasok mo dito guys sa papuntang Casiguran Road, itong daan na yan. So pwede ka na humataw dyan. Kahit ibomba mo na lahat ng ano mo, ng silinyador mo, itingnan mo sa motor mo kung kaya ihataw. Kasi straight na straight yan mga lods, tuloy-tuloy yan. Diba? Kung makikita mo naman, oh, oh, diba? Oh, ganun kaganda yung daanan dito mga padi. Oh, at saka napakaluwag. Oh, makikita mo sa gilid, merong mga tanim ng mga talbos ng kamuting kahoy. O, diba? Ganun tayo ka chill rides mga padi.
Diba? So approaching tayo from Casiguran. Napakaganda ng daanan nila mga lods. So, oh, diba? Sa bandang side, ah, puro palayan na yan guys. Ah, syempre, tayo naman ay ah, medyo pahangin-hangin lang dyan mga padi o mga madi. Diba? Ganun tayo ka basic mag-rides. So thank you, thank you Lord. Gawa nung safe na naman tayo nakauwi ng Bulan Sorsogon dahil sa ah, chill driving lang tayo. Siyempre, hindi tayo pabayaan ni Lord sa mga rides natin. Diba? At saka tuloy lang yung takbuhan. Nakita mo yung daanan na yan mga padi, oh. Napakalawak niyan, oh, diba? Street yan mga lods. Oh, diba? Dalawang linya yan. Diba? Ito yung street na yan, yung pa Bulan Sorsogon yan, dire-diretso na yan. So syempre, yung pabalik papuntang Maynila. Oh, syempre, napakaganda ng panahon mga lods. Nakita mo yung mga ulap, 'di ba? Blong blue. Dito na bandang Sorsogon mga lods, hindi siya umuulan. Kasi bandang Daet at saka Ragay papunta dito sa CamSur. Grabe lakas ng ulan mga padi, inabot tayo. Pero buti na lang meron tayong kapote mga lods. Handa tayo sa anumang uh, ulan na paparating sa atin. Ah, di ba? Kung makikita mo yan, no? Napakalupit ng daanan. Napakalupit. Ang ganda mga lods ng rides natin. Diba? Ganun lang tayo ka chill ng takbuhan natin. Yan. Pagliko mo dyan, diretso na naman yan. Oh, street na naman yan mga lods. Hmm. Hataw ka na naman dyan. Kahit isagad mo na naman yung silinyador mo dyan. Itong Casiguran Road na to. So napaka ganda at saka napaka-smooth ng takbuhan natin dyan mga padi. Diba? Shoutout sa lahat ng mga Team Bulan vloggers dyan. And shoutout sa lahat ng mga Team Bulan Reels creator ng mga magayon, mga gwapuhunon. Diba? And also sa lahat ng mga nanalo ng kapitan at kagawad. So congratulations sa inyong lahat. So kaya pala ako umuwi ng uh, Bicol gawa nung nagbuto lang tayo. So pakabuto natin, balik na tayo na Maynila mga lods. Gawa nung meron na naman tayong duty. Diba? So yun oh. Napakalupet ng daanan natin guys. So so tuloy-tuloy lang yung takbuhan natin. Diba? Oh, so, diba? So sunod-sunod lang tayo dito sa Fortuner mga padi. Oh, shout out sa lahat ng mga taga Casiguran. So ganun kaganda yung ano nila, yung bayan. Napakalinis at saka napakaluwag ng daanan. Diyan banda sa side na yan guys, so dagat na yan. Makikita nyo, ganun kaganda yung ano, ganun kaganda yung lugar na yan.
So makikita mo, di ba? Paharap na naman yung camera sa atin mga lods, di ba? One hands lang tayo. Oh. Napakatindi ng uh, panahon nakisama sa atin sa pag-uwi natin. So syempre for the vlogs tayo dito. Gawa nung first time natin maiba-vlog tong uh, Casiguran Road na streetan mga lods. Diba? So syempre medyo nangangalay yung kamay natin gawa nung medyo malayo yung tinakbo natin mga lods. Oh, diba? Makikita mo napakalinis, oh, napakaluwag. Diba? Ganun lang kalapit. Shout out sa mga taga Bulan, Sorsogon, at saka sa mga taga Sumagbusong. Sa lahat ng mga solid followers natin, mga solid viewers natin. So live tayo from Casiguran Road, diba? Napakaaliwalas. Yung bundok na yun, mga bundok na yun nakikita nyo, bandang Irosin na yan guys. So bandang Magallanes, yan, bandang Matnog. Diba? Ganon kaganda yung lugar na to pag nakapasyal kayo. Diba? So eto lang naman yung ating nakuha ng view sa may Casiguran Road. So thank you sa lahat ng mga viewers natin and thank you sa lahat ng mga solid followers natin dyan. So ingat-ingat kayo lagi. So thank you and God bless sa inyong lahat. So bye-bye po. Ingat-ingat kayo lagi. Grabe, napakaganda dito guys, napakalupit. Thank you.